Kung gusto mo akong saktan, nanalo ka na.
Natalia, hindi ako 6 years old. Hindi ko gagawin to.
Baka naman isa sa mga bata.
Si Stefano, no doubt.
Planchado ng lahat, wala kang dapat ipag-alala. Sigurado ako na pagkatapos ng press con, sirang-sira na yang si Natalia.
Hindi kasi nagre-reply sa akin si Caroline. Nagte-text ako, tumatawag ako. Makikibalita ako kung ano nangyari dun sa rhinoplasty niya.
Manood ka ng TV. Andun si Doktora Paulina Marciano. Meron siyang papasabugin tungkol sa clinic mo. Bye!
Mas mabuti pa siguro siya ang magkwento at magsabi sa inyo ng lahat-lahat.
She's here.
Sean.
Hey, Calvin. I'm glad you made it. Pasensya ka, nakagulo lang dito.
Okay lang. Meet my friend. Siya si Giselle.
Oh, hi.
Si Sean.
Hi, nice to meet you. Nice to meet you.
Sean, maraming salamat sa VIP pass.
No problem. Sayang, no problem.
Salamat. <laughs> Sorry.
Okay.
Calvin, si ano? Si Adriana!
Sean, gusto sana namin makilala si Adriana eh, kung okay lang.
Adriana Marciano?
Oh.
Anak ni Dr. Paulina Marciano.
Anak siya ni Dr. Paulina?
Oh.
Inakala ko noon kapag gumanda ako, magbabago ang buhay ko. Nagkamali ako. Na-realize ko na mas importante ang prinsipyo at ang pagmamahal ng mga taong nagmamahal sa'yo.
Masasabi ko ngayon ang buong buo na ang pagkatao ko dahil sa mga taong tumulong sa akin. Lalo na sa aking anak, na labis ang pagmamahal sa akin. Gusto ko magpasalamat sa iyo, Doktora Paulina. Dahil sa pangungulit mo, nagpagawa ako kay Doktora Natalia.
Pasensya ka na, magsa-start na yung show eh. Papakilala ko na lang sa'yo after the show. Okay lang?
Sige, okay lang.
Pasensya na. Have to go.
Sige, salamat.
Alright.
Hindi mo naman sinabi sa akin, anak ni Doktora Paulina eh.
Ah, hindi ka naman kasi nagtatanong eh.
Alam mo bang stepmom ko si Natalia Lustico? Ang rival ng mom mo?
Talaga? Sino yan? Bakit ganyan yung itsura niya?
Kaibigan yata yan ng stepbrother ko.
Ah, kasi kung makatingin siya, akala mo stalker.
Gusto kong magpasalamat kay Doktora Natalia Herrera Lustico. Dahil siya ang dahilan kung ba't nagbago ang buhay ko. Hindi hindi ko makakalimutan ang kabaitan mo sa akin at sa aking anak. Salamat.
Anong nangyari? Si Paulina ang nagpapapresko, di ba? Eh, bakit si Doktora Natalia ang binibida-bida nila?
Giorgio, Christy, kitang-kita naman. Ginamit talaga ni Paulina si Caroline laban sa akin.
Buti na lang bumaliktad si Caroline. Hindi nagtagumpay si Paulina. At ikaw pa rin ang nagwagi, Natalia.
No. Let's give the credit to Caroline.
Tama na, tama na. Tama na, tama na, tama na.
Not bad for a newbie.
Thanks, you were awesome yourself.
So ano gagawin mo pagkatapos? There's a party at Sean's place. Would you want to go?
Sure.
You can ride with me.
Okay, pero I'll ask my dad first. Wait. Phone?
Anong problema?
May nagnakaw ng phone ko! Hoy, ikaw! Ilabas mo na yung phone ko! Ikaw ang nagnakaw, no?
Wala po sa akin yung cellphone niyo.
Nagsisinungaling ka ba? Halika nga dito. Ilabas mo na sabi yung phone ko eh. Nasaan yung phone ko? Ha? Ibigay mo na yung phone ko! Kailangan ko ng phone ko! Ma'am, wala po sa akin yung cellphone niyo! Nagsisinungaling ka pa? Ikaw lang naman ang nandito, di ba? Hindi na ako. Ang kapal naman ng mukha mo, nakawan ako!
Bakit mo nagawa sa akin to, Caroline? Bakit? Mas malaki bang binayad ni Natalia sa'yo? Answer me!
May mas importanteng bagay sa pagkakaibigan, Paulina. Ang pagpapahalaga sa pagkatao. Yan ang natutunan ko kay Natalia.
Hindi ba? Ilabas mo yung phone ko!
Adriana, dear, what's the problem? What's the problem?
Ito kasing babaeng to, ninakawan ako!
Sigurado ha, baka naman na-misplace mo lang.
Hindi pwede ako magkamali. Dahil siya lang naman ang hindi natin kilala dito. Hoy, ikaw babae ka. Ano?
Ma'am, hindi Yung cellphone niyo!
Ilabas mo yung phone ko! Magsisinungaling ka pa talaga. Ang kapal naman ng mukha mo!
Sandali lang ho. Baka nagkakamali ka lang.
Pwede ba? Bitiwan mo nga ako! Iyan eh! Magnanakaw talaga eh!
Tama na! Sandali lang!
Ilabas mo na!
Ano nangyayari dito? Bitawan mo nga anak ko! Bakit mo siya sinasaktan, ha?
Ano ang nangyayari dito?
Yung babaeng yan, Dad eh. Magnanakaw! Nawawala kasi yung cellphone ko eh. Ninakaw niya! Ninakaw ang kapal ng mukha mo!
Sandali, sandali, sandali! Hindi natin kailangan mag-away dito. Adriana, baka pwede natin pag-usapan, ha?
Dad, ayaw niyang ilabas yung phone ko. Siya lang naman ang tumitingin-tingin sa akin eh.
Ma'am, parang awa niyo na po. Hindi po talaga ako yung nagnakaw ng cellphone niyo. Hindi po
Iya, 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 Iya.
Bitiwan mo nga ako. Magnanakaw ka!
Tumayo ka. Hindi mo kailangan gawin yan. Ha?
Dad!
Cellphone lang yun, Adriana. May pruweba ka ba?
Dad, magnanakaw siya! Siya lang naman tingin ang tingin sa akin eh!
Adriana, tama na. Nakakahiya.
Alam doon, ma'am.
Tama na!
Miss Adriana, andito po yung phone nyo. Nakita ko po kanina sa ilalim. Nahulog niyo po yata sa sahig.
Calvin?
Sweetheart, I'm so proud of you.
Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko, Giorgio. Masaya ako dahil nakatulong ako na mabuo ni Caroline ang pagkatao niya. Pero malungkot din ako dahil muntik na akong mahulog sa patibong ng kaaway ko.
You did the right thing.
Calvin, pasensya na kung pati ikaw nakaladkad sa kahihiyan.
Hindi. Huwag mo sisihin sarili mo. Pasensya ka na rin kung bigla na lang ako lumabas, ha? Eh, hindi ko napigilan yung sarili ko eh. Huwag ka na umiyak. Okay lang yun, ha? Tahan na.
Adriana, halika na. Umuwi na tayo. Adriana! Adriana!
Dad, sorry.
Sa susunod, mag-ingat ka sa emosyon mo, ha? Huwag kang pabigla-bigla. Nakakaawa tuloy yung bata.
Eh, Dad naman kasi siya eh. Kung makatingin siya, para siyang stalker.
Artista ka, syempre may mga taong titingin sa'yo. Mukha namang mabait yung bata.
Dad, may peklat siya sa mukha. Mabait ba yun? Eh, mukha nga siya hindi mapagkakatiwalaan.
Adriana, tandaan mo ha, artista ka. Dapat maingat ka sa pakikitungo sa mga fans mo. Hintayin na kita sa kotse. Bilisan mo.
Calvin? May problema ba?
Nagkita ho kami.
Anong ginawa mo? Anong nangyari?
Hindi niya ho ako nakilala eh.
Anong ginawa mo?
Creepy ho ako. Gusto ko ho siyang saktan. Gusto ko ho siyang singilin sa lahat ng pagpapabayang ginawa niya sa akin. Para ho makabawi ako sa lahat ng pangakong di niya tinupad.
Calvin, sana kinausap mo siya.
Para saan pa ho? Para ipaalala ko sa kanya yung ginawa niyang pagpapabaya sa amin? Tagal ko na ho siyang binura sa buhay ko. Para sa akin ho, patay na siya.
Anak, hindi lang ikaw ang iniwan at pinabayaan ni Karl. Nung Huli kami nagkita, hindi rin niya ako pinansin. Sinaktan din niya ako. Kahit binaon ko na sa limot ang lahat. Pero may mga pagkakataon, sinisingil ako ng mga katanungan tungkol sa aming dalawa.
Ayokong may masabing masama sila tungkol sa kanya, lalong hindi naman siya gaanong sikat. Oh, just please do everything na lang you can, okay? Ayokong may mabasang negative write-ups tungkol dyan. Yes, just tell me how much we're going to spend for it. Sige. Ipahanap mo yung address sa guest book or sa guest list. Because I need a good image for her. Okay.
Mommy, bakit pa kasi kailangan gawin yan?
Hindi ka ba talaga nag-iisip? Ha? Hindi lang ikaw ang apektado dito, kundi ako at ang papa mo. Lalo na ang business ko. Naiintindihan mo ba yon? Hindi ka pa nga sikat, sinira mo na ang pangalan mo.
Upo! Baka walang hiya mo? Nakuha mo pa akong takasan, ha? Bakit? Kumikerengkeng ka? Sino kasama mo? Yung lalaking yon, ha?
Nay, tama. Nay, tama na po. Masakit po eh.
Sakit! Ha? Para kang sira ulo eh. Hinahanap kita eh. Kanina pa ako nag-aaral sa'yo eh. Ano?
Nay, sinama lang naman po ako ni Calvin sa fashion show eh.
Tumayo ka. Anong fashion show? Bakit? Nangangarap ka maging model, ha? Yung mukha mong yan? Yung pangit mo na yan? Ayan, oh, tignan mo nga, oh. Anong ginagawa mo doon?
Nay, sinama lang naman po ako ni Calvin doon para makita si Adriana eh. Kasi alam po niya na tagahanga po niya kayo.
Adriana?
Opo.
Nakita mo si Adriana? Nakausap mo? Mabait ba siya sa personal? Ha?
Opo, Nay. Mabait po siya.
Excuse me. Darating ang crew mamaya. Alam nila ang gagawin. Basta sundin mo yung sinasabi ko, ha? <sighs> Brittany, naku. Gigigil ako dyan sa batang yan. Palpak na nga yung press con. Ito pa yung binibigay niya sa akin problema.
Gusto pala kitang invite. Ititreat kita. Kasi mabait ka. At saka di ba nabanggit mo na rin sa akin na tagahanga kita?
Pwede ko po ba isama yung nanay ko kasi gustong-gusto po niya kayo makita eh.
Giselle, siguro next time na lang.
Sa palagay mo ba hindi na mag-uusisa pa si Karl tungkol sa mga nangyari? Natitiyak ko, maghihiganti ang si Natalia.
Alam ko, Brittany.